Tayo magluluto kami. Ito yung gagamitin namin. Ito yung talong. Ayan, naihaw na rin yan at tinanggalan na yan ng balat. Ayan, luto na yan. At syempre, ito yung itlog na gagamitin. Ayan, dito natin lalagay. Ayan, lagyan na natin ito ng itlog. Ayan, depende na sa inyo kung gaano kadami itlog ang gusto niyo ilagay. Ito, tatansyahin na lang natin to. Marami tayong lulutong tortang talong ngayon. Napakaganda. Paborito nyo rin ba to? Ayan, ganyan yung gagawin natin. At saka napakasimple na ilalagay natin sahog dito, asin. Para magkaroon ito ng lasa. So ito, maglalagay na tayo dito ng asin. Ayan, and syempre, lagyan na rin natin ito ng magic sarap. Ayan. Siguro dagdagan pa natin ng isa pang pirasong hilaw na itlog. Ayan, tama-tama. Yun. So, anim na siya ngayon. Then, i-mix na natin to. Napakalasa na niyan. Medyo marami-rami din yung nailagay kong ano. Tawag dito. Yung asin. Ayan. And then, ang gagawin natin dyan, bawa, ito lalagay natin yung talong. Igiganto natin yan. Medyo pipisilin natin yan. Pipisilin, tama ba yun? Pinipress pala, pipisilin tuloy. Then, saka natin isasala ngayon sa kawali. Nakapagpainit na kami ng mantika. Yan, salang na natin isa-isa. Lalagyan natin to ng itlog. Yan. Dapat pala naigip na natin. Lagyan na rin natin itong isa. Yan. Di malapad. So ito mga ka-taste buds, subukan natin. Hawakan na lang natin dito sa pinakatangkay niya. Yan. At alalayan natin ng sandok. O, diba? Wala natin baliktarin. Ayusin natin yan. Yun. Ayan, so ito mga ka-taste buds, oh. Maluluto na yan. Medyo lutuin pa natin to. So ito mga ka-taste buds, luto na. So ilagay na natin to sa plato. Ayan, oh. Ang ganda rin naman ng pagkakaluto. Oops. O, diba? Oh, ganda. Lagay naman natin yung iba. So, lagay natin to dito. Ayan, kumbaga dalawa-dalawa. Pagdikitin natin. Para kunyari, ano, magkasama, no? Itlog. Napaka-perfect naman. Okay na siguro yung gano'n. O dagdagan pa natin. Dagdagan pa natin.
So ito, binaliktad na namin. Tignan nyo, ang ganda pagkakaluto. O, di ba? Mas maganda yung ata yung luto nito kasi bilog na bilog. Pero okay lang yan. Importante dyan yung lasa. So ito, tignan nyo ah. Yan, subukan natin baliktarin. O, luto na. Napakaganda ng pagkakaluto. Pwede na natin yang ilagay dun sa plato. O, ganyan muna natin para yung mantika. Oh, ganda ng pagkakaluto. O, lagay natin dito. Sarap. Ayan, so ito mga ka-taste buds. Ayan, luto na. Napakasimple at napakasarap na. Paboritong ulam para sa pananghalian. Kahit umagahan pa yan, hapunan pa yan. Walang pinipili ang ganitong ulam. Partneran nyo na lang to ng ketchup. Ayan, banana ketchup o kaya kahit yung Del Monte ketchup. Diba? Tomato pala. Tomato ketchup. Ayan. Sarap oh. Bagay na bagay din sa sinangag. Kaya kung nagustuhan nyo niluto namin, subukan nyo rin to at siguradong magugustuhan ito ng inyong buong pamilya. Kaya syempre, huwag sana kalimutan mag-like, share, and subscribe sa aming channel para sa mas maraming pa mga tipid lutuin tips na siguradong makakatulong sa ating sambayanang Pilipino na makatipid sa ating mga pang-araw-araw na ulam. Kaya syempre, magkita-kita ulit tayo bukas.